Hello everyone! Welcome to Grandma's Love. Samahan niyo po ako, mga ka-grandma, magluluto tayo ng ginisang tahong. Simpleng recipe lang po ito, mga ka-grandma, at napakadaling lutuin. So, umpisa na po natin ang pagluluto. Nagpainit na po ako ng kawali and then lagyan po natin ng mantika. At igisa po natin ang sibuyas, bawang, luya at kamatis. Lutuin po natin ng maigi ang kamatis para po hindi madaling mapanis ang ating nilulutong ulam. Ngayon naman po ilagay na natin ang tahong. Napakasarap po ng tahong kapag po sariwa pa. Manamis-namis po ang kanyang sabaw. Ngayon nilagyan ko na po siya ng tubig para po sa kanyang sabaw. At tatakpan po natin, hayaan natin kumulo hanggang sa maluto ang tahong. Ngayon naman po kumulo na siya, titimplahan natin at lalagyan natin ng asin. So ngayon naman po inilalagay ko na ang talbos ng kamote at saka dahon ng sili. Pagkatapos po nito, tatakpan natin at hayaan na lang nating maluto yung mga dahon ng kamote at sili sa singaw ng tahong. Maluluto na lang po yan. So this time, ready to serve na po itong ating ginisang tahong. Eto na po ang ating ginisang tahong. Sana po nagustuhan nyo ang video na to at huwag po kalimutang mag-like, share, comment, and subscribe. See you again on my next video. Thank you for watching. Bye. God bless everyone.